Hello everyone! Ayan na po, nagulay po tayo ngayon. Kasi makulimlim at saka maulan na panahon, masarap magsabaw. Yan, nilagyan natin ng talong guys. Halo-halo na ano yan na gulay. May talbos ng kamuti, malunggay, ano pa ba, kalabasa, papaya, may kalamismis, may sitaw, may mais. Nilagyan natin ng luya, pinabukal na sa itong ang ano, ang luya, may sibuyas. Ayan. At saka ano pa ba? Kahit anong ilagay dyan, ba, ano basta ano, sari-saring gulay, yan na po yan. Uh, native vegetable tayo ngayon. Yan, masarap ang sabaw, masustansya pa. Yan, pag may gulay, makulay ang buhay. Okay po. Sana po magustuhan yung ating gulay. Tara na, kainan na po.
Guys, tara luto ng ating utan, atong tilawan ha. Mag-utan Bisaya sa taron para healthy ang life.
Mm. Kalami sa sabaw, nawa. Na siya'y mais, na ay ano yan, kalabasa, na ay sitaw, malunggay, alugbati, garbanzos, upo, ano pa ba? Yan, papaya, kalamismis. Mm, sarap. Kabalo ka guys kasi mahal ang kamatis. Ang kilo ay two hundred, so fifty. So, ang nilagay namin dito, instead ng kamatis, nilagyan ko siya ng kalamis pang paasim. Ang sarap. Mm. Hindi na tayo maka-afford ng ano ng kamatis. At saka hindi tayo makapagtanim ng kamatis kasi ang ating garden puro paso. May lupa na sa bundok ang layo. Mm. Mga unatan ninyo, utan. Na diri siya ikuan talbo sa kamote. Mm. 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 Yang pares ani piniritong isda pala. Akong gibutang ay piniritong isda. Mm. Ano kinakain mo? Kay? Pahingi ako, be. Kalamyas yan. Pahingi ako, be.
Hindi mo kami.
Uy. Hindi ka nasiman? Uy. <laughs> Mmm, kasarap ng kalamyas.
Hmm.
Kay, ang sarap ng kalamyas. Ha? Ha? Masarap ang kalamyas? Ha? Gisupsup pa. Gisupsup ang kalamyas. Yabang mo ah. Uy. Yabang. <laughs> Walang asim ni Kai eh. Walang asim ang kamyas. Uy, Bibi, walang asim yan.
Dangga.
Ayun.